Nagpasa si Colonel Bosita o si Congressman Colonel Bosita ng resolution ng two one three five. Ito yung tungkol sa demerit points ng mga drivers holder, mga kaibigan. Kasi po, masyado mabigat yung mga nagiging demerit points at dahil dyan ay nare-revoke po or tinatanggalan ng lisensya yung mga motorista, especially yung mga bus driver at yung mga truck driver. Mga kaibigan, kasi po, yung batas na yan ay nadodoon sa batas na one zero nine three zero. Ito po yung sa pagbibigay po ng demerit points sa mga rider, motorista o sa mga driver o sa mga may lisensya na nagkakaroon po ng violation. At yung demerit points po niyan ang mabigat, mga kaibigan. Sabi nga ni Congressman Colonel Bosita, nagbayad ka na o nagmulta ka na sa iyong violation at matatanggalan ka pa ng lisensya or marirevoke pa ang iyong lisensya. Maraming mga kumpanya ng bus at truck ang nawawalan ng driver kasi nga po is nare-revoke or nababawasan yung mga driver nila. Pati na rin ang mga kawawang driver na nawawalan ng hanap buhay dahil wala na po silang lisensya. Paano nga naman yung mga pamilya nito na umaasa sa kanila sa kanilang kabuhayan? Kaya si King, kaya si Congressman Colonel Bosita ay nagpasa ng resolution dito sa two one three five na naglalayon na bawasan or tanggalin na ang demerit points ng mga rider. Di ba alam naman nating lahat na five years ang unang validity ng ating driver's license. Pero kapag ikaw ay walang violation at nag-renew ka ng lisensya, ay magkakaroon ka na ng validity na ten years kung wala kang demerit points. Pero kapag may demerit points ka na, ikaw ay bababa ng five years na validity. So doon ang pinopoint ni Congressman Colonel Bosita na napakadaming violation or napakadaming demerit points. At ang problema nito, mga kaibigan, yung mga iba ay walang kasalanan or nabibigyan talaga ng demerit points kahit wala po silang violation. Kasi nga, marami daw or meron sa mga iilan din na mga nagpapatupad ng batas ay mga tiwali at nabibigyan yung mga kawawang driver ng mga violation at demerit points sa hin- at hindi naman nila kagustuhan or sa maling huli sa kanila. Kayo mga kaibigan, ano sa tingin niyo mga kaibigan? Tama ba ang ginawa ni Congressman Colonel Bosita na magpasa ng resolution? Ito yung two one three five na alisin na or bawasan ang demerit points ng ating mga motorista. Kasi nga, sabi din naman niya, eh maganda yung batas. Totoo naman yan. Hindi naman niya kinu-question yung batas.
na ginawa ng mga mambabatas natin. Pero mas maganda mapatupad ito ng maayos at hindi maabuso ng ilang tiwaling opisyales o ng mga ibang tiwaling nagpapatupad ng batas. Yun lang. Maraming salamat mga kaibigan. Sa tingin nyo, tama ba si Congressman Colonel Bosita? Yun lang.